So yung tinatawag nyo guys na sa Manila mahal yung gabi. Ito gabi puti, gabi na pula. Ayan. So guys, nandito tayo ngayon. Mangunguha tayo ng gabi. Kung tatawagin sa amin guys dito sa Davao, part ng mga Bisaya, karlang kung tawagin. Pero sa mga Tagalog, gabi. So ito yung gabi na puti. <clears throat> Yung pinapakita ko sa inyo, yung iba is pula. May pula, mayroong puti. So ito, kukunin natin yung laman nito. Alright. So ganito lang pa kadali guys pagtanggal niyan para makuha natin yung laman. Paka mo lang. Yan. Matanggal mo na to yung ina, kukunin mo yung laman to sa loob. So ipapakita ko sa inyo. So guys, ayan na yung ano, tinanggalan natin yung ina. So ayan yung mga laman. So kukunin natin yan. Okay, tingnan natin. So guys, kung makakuha kayo ng yung laman niya tas mayroon ng ganito, ayan, hindi nyo, wag nyo na tong kunin, wag nyo na tong gulayin kasi kumbaga makati na to. Ang gagawin naman natin, itatanim para dadami na naman siya. So di na pwede to. Pero pag wala na talagang iba, ayan, ito pwede pang gulayin. Pero kailangan putulin mo to sa mga bandang gitna. Tapos yung baba yung gugulayin. Pero sa atin, marami dito, kaya ganito, itatanim natin to. So ayan guys, may nakuha na tayo sa babaw. Ito, kunin natin to. Palagay ko may ina pa rin to. Kasi matagal na. So ito guys, ina na din, hindi na pwede. Sa amin hindi na to kinukuha. Malaki sana, oh. Malaki sana. Pero pag may mga ganito na, hindi namin kinukuha. Tinatanim na lang siya. So hindi na pwede. Yan yung mga kinukuha ko.
So guys, nandito na yung mga nakuha natin na gabi. Ito yung pula. Tapos yung sa ilalim, puti. So nandito na yung mga ganito, ilang puno lang ang kinuha natin. Tapos ginagawa natin, binalik natin, no, para may pagkukuhanan tayo sa susunod. Ayan. Balik natin tanim para magkakalaman naman siya. So ganito kalaki guys, kukuha natin. Kaya pag itong mga to, wala na. Pag bibili mo sa Maynila, mahal. Kaya dito probinsya, tingin-tingin ka lang sa mga gilid-gilid. Marami na tayong pagkuhanan. So yun lang guys. Abangan sa next video. Maraming salamat.